pag natin ang salita ng Diyos sa sermon na may titulong Ang Bayan ng Diyos at ang Mga Hindi. Sa pagtingin lang, mahirap matukoy ang bayan ng Diyos mula sa mga hindi. Gayunman, ginigising tayo ng Diyos sa isang paraan upang matukoy ang pagkakaiba sa pagitan nila kaya ngayon, pag-aralan natin ang tungkol sa kahalagahan ng Pasko at kung paano matutukoy ang bayan ng Diyos. Dahil pinahihintulutan tayo ng Pasko ng Bagong Tipan na magkaroon ng mas malaking pag-asa para sa langit, dapat tayong mag-akay ng maraming kaluluwa para ipagdiwang ito. Ang kalooban ng Diyos na nakapaloob sa Pasko ay napakahalaga. Ito ay dahil ang Diyos ay ang ating tagapagligtas. Gaano kalaking halaga ang nilalagay ng Diyos sa Pasko? Ano ang kalooban ng Diyos patungkol sa Pasko? Lumipat tayo sa Numbers chapter 9. Tingnan natin ang chapter 9, verse 1. Tingnan natin ang Numbers chapter 9, verse 1. Sinabi ng Panginoon kay Moises sa ilang ng Sinay, sa unang buwan ng ikalawang taon pagkatapos na sila'y makaalis sa lupain ng Ehipto, ipangilin ng mga anak ni Israel ang Paskwa sa takdang panahon nito. Ipangilin ng mga anak ni Israel ang Paskwa sa takdang panahon nito. Kaninong kalooban ito? sa pamamagitan ng Pasko, ipagkakaloob ng Diyos ang kaharian ng langit, kaligtasan at ang kapatawaran ng mga kasalanan. Ito ang kalooban ng Diyos. Kaya sinasabi ng Diyos na ipangilin ng mga anak ni Israel ang Pasko sa takdang panahon nito. Gayunman, alinsunod sa kautosan ng lumang tipan, ang mga humawak sa bangkay ay naging marurumi sa loob ng isang sanlinggo kaya hindi nila naipangilin ang Pasko. Dahil sa kanila, nagbigay ang Diyos ng pagkakataong maipangilin ang ikalawang Pasko. Lumipat tayo sa verse 6. Mayroon nga ang mga lalaki na marurumi dahil sa paghawak sa bangkay ng isang tao na anupat hindi nila naipangilin ang Paskwa ng araw na iyon. At humarap sila kina Moises at Aaron ng araw na iyon. At ang mga lalaking iyon ay nagsabi sa kanila, "Kami ay marurumi dahil sa paghawak sa bangkay ng isang tao. Bakit kami ay pipigilan sa pag-aalay ng handog sa Panginoon sa kanyang takdang panahon, nakasama ng mga anak ni Israel?" Sinabi ni Moises sa kanila, "Maghintay kayo upang aking marinig ang ipag-uutos ng Panginoon tungkol sa inyo." Nagsalita ang Panginoon kay Moises na sinasabi, "Sabihin mo sa mga anak ni Israel, kung ang sinumang tao sa inyo o sa inyong salinlahi ay maging marumi dahil sa paghawak sa isang bangkay o nasa malayong paglalakbay, ay kanyang ipapangilin din ang Paskwa sa Panginoon. Dahil dapat na ipangilin ang Paskwa, pinahintulutan ng Diyos ang mga ito na mangilin ito sa ikalawang buwan. Ayon sa verse 5, ang mga Israelita ay nangilin ng Paskwa sa ikalabing apat na araw ng unang buwan sa paglubog ng araw. Gayunman, sa mga taong hindi nakaiwas na hindi makapangilin ng Pasko noong unang buwan, ang Diyos ay nagbigay ng ikalawang pagkakataon. Kaya sa verse 11, nasusulat na, sa ikalabing apat na araw ng ikalawang buwan, sa paglubog ng araw, ay kanilang ipapangilin. Kanilang kakainin ito kasama ng mga tinapay na walang pampaalsa at mga gulay na mapait. Wala silang ititira sa mga iyon hanggang sa akin na umagahan ni babali ng buto niyon. Ayon sa lahat ng tuntunin ng Pasko ay kanilang ipapangilin iyon. Verse 13 Subalit ang lalaking malinis at wala sa paglalakbay na hindi mangingilin ng Pasko ay ititiwalag sa kanyang bayan. Sino ang nagsabi nito? Ibinunyag ng Diyos ang kanyang kalooban sa pamamagitan ni Moises. Ano ang mangyayari sa mga hindi nangilin nang ng Pasko? Sinabi ng Diyos na sila ay ititiwalag sa bayan. Sa ibang salita, dahil nasusulat sa Philippians chapter 3 verse 20 na ang ating pagkamamamayan ay nasa langit. Ano ang mangyayari sa kanilang pagkamamamayan? Ito ay kukunin dahil hindi sila kwalipikado. Kaninong kalooban ito? Ito ay kalooban ng Diyos. Habang nangangaral, hinihikayat natin ang iba na dapat niyong ipagdiwang ang Paskwa. Gayunman, madalas na tumutugon ang mga tao nang ang mahalaga ay ang pagkakaroon ng pananampalataya sa Diyos, hindi ang Paskwa. Gayunman, hindi ba't ang ibig sabihin ng paniniwala sa Diyos ay na dapat nating sundin ang lahat ng katuroan ng Diyos? Kung naniniwala tayo sa Diyos, tungkulin natin na sundin ang Kanyang mga katuroan. Gayunman, kung ang isa ay nag-aangking naniniwala sa Diyos, pero ang Kanyang mga kilos ay hindi sumasalamin sa Kanyang pananampalataya, hindi ito totoong pananampalataya. Kung ang sino man ay hindi mangingilin ng Paskwa, siya ay ititiwalag sa bayan. Ito ang utos ng Diyos. Kung titingnan natin ang paligid natin ngayon, may maraming simbahan. Gaya ng ipinapahayag ng Biblia na, gaya ng mga buhangin sa baybayan ng dagat, may napakaraming simbahan. Gayunman, kung hindi sila mangingilin ng Paskwa, saan sila nakatayo? Mula saan sila ititiwalag? Pasimplehin natin ito. Ibig sabihin, hindi sila ang bayan ng Diyos. Ito ay hindi natin paghatol kundi ng Diyos. Kung ang Diyos ay gumawa ng ganitong paghatol, magkakaroon ba sila ng kaharian ng langit at kaligtasan? Hindi sila magkakaroon ng alinman sa mga ito. Kung gayon, dahil kanino tinatag na Jesus ang Paskwa? Sinabi niya na ito ay dahil sa atin. Hindi ba't binigyan din ito ng Diyos sa atin? Habang naglalaman ng iba't ibang mga kahulugan ang Paskwa, sa lahat ng ito, ang utos na ipagdiwang ang Paskwa ay isang tuntunin mula sa Diyos ang katotohanan na sumasalamin sa kanyang kalooban. Kaya, tanging ang mga nagdiriwang ng Pasko ang maituturing na mga totoong mananampalataya at bayan ng Diyos na may pagkamamamayan sa langit. Mga kapatid, isipin ang makalangit na pagkamamamayan ano ang ibig sabihin ng pagkakaroon ng pagkamamamayan? Maaari ba kayong manirahan sa bansang iyon? Tiyak na makakapanirahan kayo sa bansang iyon. Hawak natin ang makalangit na pagkamamamayan. Ano ang nagpapatunay rito? Hindi ba't pinatutunayan ito ng tipan ng Diyos sa pamamagitan ng Paskwa? Kaya nasusulat sa Numbers chapter 9 na, kung ang sino man ay hindi mangingilin ng Pasko, siya ay ititiwalag sa bayan. Ito ay kalooban ng Diyos at ang kautosan ng langit. Kayon paman, may napakaraming tao na hindi nagdiriwang ng Pasko. Magkaganito man, sila ay nag-aangking naniniwala sa Diyos, nagsasabing, Makakapunta ako sa langit. Maaari akong patawarin at maligtas. Gayunman, dapat nating maunawaan na ito ay kanilang mga pagdadahilan lang, hindi ang kalooban ng Diyos, at hindi tayo dapat na magpalinlang sa kanila. Tinuturoan tayo ng Biblia na, kung ang sino man ay hindi mangingilin ng Paskwa, siya ay ititiwalag sa bayan. Kaya nagbigay ang Diyos ng pagkakataon sa ikalawang buwan para sa mga hindi nakapangilin ng Paskwa noong unang buwan, dahil sa mga hindi naiwasang sitwasyon. Gayunman, kung hindi pa rin sila mangingilin, hindi nila masasabing naniniwala sila sa Diyos. Magpatuloy tayo sa verse 14. Sino mang dayuhan na naninirahan kasama ninyo na nagdanais ipangilin ang Paskwa sa Panginoon, ay gagawin niya iyon ayon sa tuntunin ng Paskwa at ayon sa batas. Kayo'y magkakaroon ng isang tuntunin para sa dayuhan at sa katutubo. Iniutos ng Diyos na ipangilin ng mga anak ni Israel ang Paskwa sa takdang panahon nito. Nagbibigay diin na dapat itong ipangilin. Gayunman, ayon sa kautusan ni Moises, ang mga naging marurumi dahil sa isang bangkay ay hindi nakapag-alay ng handog sa Diyos hanggang sa sila ay nalinis. Kaya para sa mga hindi nakaiwas na hindi makapangili nito noong unang buwan, ipinahintulot ng Diyos ang ikalawang Paskwa. Sa ganitong paraan, ang Paskwa ay naglalaman ng kalooban ng Diyos na siyang nagbibigay diin sa malaking kahalagahan nito. Prinupisiyan na ng Diyos kung ano ang sasabihin ng sangkatauhan sa panahong ito. Pumunta tayo sa Matthew chapter 7, verse 20. Kaya't makikilala ninyo sila sa kanilang mga bunga. Hindi lahat ng nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking ama na nasa langit. Kung gayon, kung isa sa alang-alang natin ang mga salita sa Numbers chapter 9, Makakapasok ba sa langit ang mga hindi nangingilin ng Paskwa? Sila ay ititiwalag sa aking bayan. Ito ang makalangit na kautusan. Isang malaking pagkakamali. Naisiping makakapasok tayo sa kaharian ng Diyos matapos baguhin ang kautusan ng langit ng ayon sa nais natin. Kaya sinabi ni Jesus sa verse 21 na, hindi lahat ng nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng ano ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Hindi ba nito ibig sabihin na tanging ang mga sumusunod sa kalooban ng Diyos ang makakapasok sa kaharian ng Diyos at magiging bayan ng Diyos? Hindi ba't ang pagkakatiwalag mula sa bayan ng Diyos ay nangangahulugang kawalan ng kakayahan ng makapasok sa langit. Magpatuloy tayo sa verse 22. Sa araw na iyon ay marami ang magsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon. Hindi ba nagpropesiya kami sa iyong pangalan at nagpalayas ng mga demonyo sa iyong pangalan? At sa iyong pangalan ay gumawa kami ng maraming gawang makapangyarihan. At kung magkagayon ay ipahahayag ko sa kanila, hindi ko kayo kilala kailanman. Lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan. Ano ang ginagawa nila? Lawlessness o paglabag sa mga kautusan. Ipinahayag ng Diyos ang kanyang napakahigpit na kalooban sa pagsasabing, Kung ang sinuman ay hindi mangingilin ng Paskwa, siya ay ititiwalag sa aking bayan. Sa kabila ng mga babala ng Diyos, hindi sinunod ng bayang ito ang mga kautusan ng Diyos. Sa ibang salita, gumawa sila ng paglabag sa mga kautusan. Kaya ano ang sinabi sa kanila na Jesus? Kahit na nagpropesiya kayo sa aking pangalan at nagpalayas ng mga demonyo sa aking pangalan at gumawa ng maraming gawang makapangyarihan, lumayo kayo sa akin. Lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan. Verse 24 Kaya't ang bawat nakikinig sa mga salita kong ito at ginaganap ang mga ito. Dapat ba napakinggan lang natin ang mga salita ng Diyos at hindi isagawa ang mga ito? Hindi. Sa kabila ng babala ng Diyos na kung ang sinuman ay hindi mangingilin ng Pasko, siya ay ititiwalag sa aking bayan. Paano kung hindi niya ipapangilin ang Pasko? Tingnan natin kung ano ang mangyayari. Kaya't ang bawat nakikinig sa mga salita kong ito at ginaganap ang mga ito ay matutulad sa isang matalinong tao na nagtayo ng kanyang bahay sa ibabaw ng bato. Bumagsak ang ulan at dumating ang baha, humihip ang mga hangin at hinampas ang bahay na iyon. Ngunit hindi iyon bumagsak sapagkat itinayo sa ibabaw ng bato. Ang bawat nakikinig sa mga salita kong ito at hindi ginaganap ang mga ito ay matutulad sa isang taong hangal na nagtayo ng kanyang bahay sa buhanginan, bumagsak ang ulan at dumating ang baha, humihit ang mga hangin at hinampas ang bahay na iyon at iyon ay bumagsak, napakalakas nga ng kanyang pagbagsak. Maaari silang mag-angking bayan ng Diyos, pero kung hindi sila mangingilin ng Paskwa, hindi sila kikilalanin ng Diyos bilang kanyang bayan. Maaari nilang isipin na ang pagdalo lang sa simbahan ay nangangahulugang kinikilala na sila ng Diyos. Pero sa katunayan, sa ganitong paraan tinutukoy ng Diyos ang kanyang bayan. Dapat nating maunawaan ang mahigpit na pagkakatanging ito sa kaharian ng Diyos. Ito ang dahilan kung bakit ang titulo ngayon ay Ang Bayan ng Diyos at ang Mga Hindi. Sino ang Bayan ng Diyos? Sino ang mga taong ito na nagdiriwang ng Paskwa ng Bagong Tipan? Kinikilala sila ng Diyos, sinasabing, Kayo ay aking bayan. Nagbigay ang Diyos ng katibayan para dito. Kung gayon, paano naman ang mga hindi nagdiriwang ng Paskwa? Sasabihin ng Diyos na sila ay ititiwalag sa aking bayan. Sa ibang salita, naiwala nila ang kanilang kwalifikasyon. May napakaraming simbahan gaya ng buhangin. Gayunman, kung tatanungin ng ipinagdiriwang niyo ba ang Paskwa? At ang sagot nila ay hindi. Kikilalanin ba sila ng Diyos kahit na inaangkin nilang naniniwala sila sa Diyos? Ano ang sinasabi ng Diyos sa Matthew chapter 7 verse 23? Lumayo kayo sa akin. Kayong mga gumagawa ng paglabag sa mga kautusan. Maaari nilang sabihin na, Panginoon, Panginoon, hindi ba nagpropesiya kami sa iyong pangalan at nagpalayas ng mga demonyo sa iyong pangalan at sa iyong pangalan ay gumawa kami ng maraming gawang makapangyarihan? Gaano man nila inaangkin na naniniwala sila sa Diyos, sa paningin ng Diyos, hindi sila ang kanyang bayan. Kung gayon, dapat niyong ipangaral sa mundo ang mahalagang kaloobang ito ng Diyos. Hinatid ng Diyos ang kanyang kalooban sa pamamagitan ni Moises at ipinahayag ni Moises sa bayan ang lahat ng katuroang natanggap niya mula sa Diyos. Ganito rin ang dapat nating gawin. Bilang ang unang nakarinig sa katotohanan, dapat natin itong ipangaral sa lahat ng taong nasa paligid natin. Ito ang kalooban ng Diyos. Kung ang sino man ay hindi mangingilin ng Pasko, siya ay ititiwalag sa aking bayan. Sinabi ng Diyos na ang mga ganitong tao ay hindi niya bayan. At sa bagong tipan, sinabi rin ni Jesus na, Hindi lahat na nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama. Oras na para ipangaral natin sa mga tao sa mundo ang kalooban ng Diyos. Nagsasabing, tingnan nyo, hindi ba kayo nasa isang posisyon kung saan sasabihin ng Diyos na, lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng paglabag sa mga kautusan. Ipangaral natin ang kalooban ng Diyos, tanggapin man nila ito o hindi. Lumipat tayo sa Isaiah chapter 51. Isaiah chapter 51 verse 4. Makinig ka sa akin, bayan ko. Nasaan ang kanilang pagkamamamayan? Ang kanilang pagkamamamayan ay nasa langit. Kaya sinasabi ng Diyos na, Pakinig ka sa akin, bayan ko, kayong may makalangit na pagkamamamayan. At pakinggan mo ako, bansa ko, sapagkat magmumula sa akin ang ano? Ang isang kautusan. Ang kautusan na nagmula sa Diyos. Noong panahon ng Lumang Tipan, ipinahayag ng Diyos ang kautosan ng Lumang Tipan sa pamamagitan ni Moises. At sa panahon naman ng Bagong Tipan, ipahahayag ng Diyos ang kautosan mula sa Zion, tama? Sapagkat magmumula sa akin ang isang kautosan at ang aking katarungan bilang liwanag sa mga bayan, ang aking katuwiran ay malapit na, ang aking kaligtasan ay humayo na. At ang aking mga bisig ay hahatol sa mga bayan, ang mga pulo ay naghihintay sa akin, at sa aking bisig ay umaasa sila. Itingin ninyo ang inyong mga mata sa mga langit, at tingnan ninyo ang lupa sa ibaba. Sapagkat ang langit ay mapapawing parang usok, at ang lupa ay malulumang parang bihisan, at silang naninirahan doon ay mamamatay sa gayunding ding paraan. Ngunit ang pagliligtas ko ay magpakailan man at hindi magwawakas ang aking katuwiran. Makinig kayo sa akin. Kayong nakakaalam ng katuwiran, ang bayan na ang puso ay kinaroroonan ng, ano? Ng aking kautusan. Dahil ang pinagtutuunan ngayong araw ay ang Paskwa. Isipin natin ang Paskwa. Kung ang sinuman ay hindi mangingilin ng Paskwa, siya ay ititiwalag sa aking bayan. Hindi ba't ipinahayag ng Diyos ang kautusan ng Paskwa? Kaya sinasabi ng Diyos na, makinig kayo sa akin ang bayan na ang puso ay kinaroonan ng aking Paskwa. Huwag ninyong katakutan ang pagkutsa ng mga tao. May mga tao na naninirang puri sa atin. Nagsasabing, mga legalista sila na sumusunod sa kautusan ni Moises dahil hindi sila nagdiriwang ng Paskwa. Nilalarawan nila tayo ng negatibo para bigyang katwiran ang kanilang mga sarili. Kaya dito sa bersikulong ito, sinasabi sa atin ng Diyos na huwag nating bigyan ng pansin ang kanilang mga salita. Ang ibig niyang sabihin ay, makinig kayo tanging sa mga salita ko, tumuon kayo tanging sa mga tinuro ko sa inyo. Hindi ba't ibinigay niya sa atin ang mensaheng ito para hindi tayo mayanig sa kanilang mga paghahadlang? Muli nating tingnan ang verse 7. Makinig kayo sa akin, kayong nakakaalam ng katuwiran. Ang bayan na ang puso ay kinaroonan ng aking kautusan. Huwag ninyong katakutan ang pagkutsa ng mga tao. At huwag kayong mabalisa sa kanilang mga paglait sapagkat sila lalamunin ng bukbok na parang bihisan at kakainin sila ng uod na parang balahibo ng tupa ngunit ang aking katuwiran ay magiging magpakailanman at ang aking pagliligtas ay sa lahat ng salin lahi lumipat tayo sa verse 11 at ang mga tinubos ng Panginoon ay babalik at darating na may awitan saan sa Zion hindi ba't ang Zion ang lungsod ng mga kapistahan ng Diyos hindi ba't ang Pasko ay isang kapistahan ng Diyos? Ito ang dahilan kung bakit hindi alam ng mga hindi nagdiriwang ng Pasko kung nasaan ang Zion. Kaya hindi sila makakapasok sa Zion. Hindi ba't nagiging malinaw na ito sa atin? At darating na may awitan sa Zion at nasa kanilang mga ulo ang walang hanggang kagalakan. Sila'y magtatamo ng kasayahan at kagalakan at tatakas ang kalungkutan at pagbubuntong hininga. Lumipat tayo sa verse 16 at inilagay ko ang aking mga salita sa bibig mo at tinakpan kita sa lilim ng aking kamay upang mailadlad ang mga langit at upang maitatag ang lupa at sinasabi sa Zion, Ikaw ay ano aking bayan? Nasusulat na tanging ang mga nananahan sa Zion ang tinatawag na aking bayan. Kaya kailangan nating turuan ang napakaraming simbahan sa mundo na hindi nagdiriwang ng Paskwa may mga nalilin lang dahil sa kanilang kakulangan sa kaalaman. Dapat na magbigay alam tayo sa kanila. Dapat nating ipaalam sa lahat ang Paskwa para makabalik sila sa Zion kung saan nananahan sina Ama at Ina. Dapat nating ipangaral ang Paskwa ng mapagbiyaya sa mga taong nasa paligid natin na hindi alam ang Paskwa. Sa ngayon, na aralan natin na ang Diyos ay nagbibigay ng kaligtasan sa mga nagdiriwang ng Pasko at kinikilala niya sila bilang kanyang bayan. Ngayon, sa paglipat sa Jeremiah chapter 11 verse 1, tingnan natin kung ano ang mangyayari sa mga hindi sumusunod sa salita ng Diyos. Tingnan natin ang Jeremiah chapter 11 verse 1 ang salitang dumating kay Jeremias mula sa Panginoon na nagsasabi, Pakinggan ninyo ang mga salita ng tipang ito at sabihin ninyo sa mga mamamayan ng Juda at mamamayan ng Jerusalem. Sasabihin mo sa kanila, ganito ang sabi ng Panginoon ng Diyos ng Israel. Sumpain ang taong hindi nakikinig sa mga salita ng tipang ito. Ano ang kanilang kahihinatnan? Ang Pasko ba ay mga salita rin ng Diyos? Ito ay mga salita ng tipan ng Diyos. Sumpain ang taong hindi sumusunod sa tipang ito, na aking iniuutos sa inyong mga ninuno, ng araw na aking inilabas sila sa lupain ng Ehipto mula sa hurnong bakal na sinasabi, Makinig kayo sa aking tinig, at gawin ninyo ang lahat ng iniuutos ko sa inyo. Sa gayoy magiging ano? Bayan ko kayo, at ako'y magiging inyong Diyos. Sino ang mga sumusunod sa tipang ito? Sila ang totoong bayan ng Diyos. Gumawa ang Diyos ng malinaw ng pagkakatangi sa pamamagitan ng Pasko. Ang mga hindi sumusunod sa tipang ito ay hindi niya bayan. Mga kapatid, kung nais niyong pumasok sa langit at maligtas mula sa parusa ng impyerno, dapat kayong magkaroon ng karunungan para matukoy ang salita ng Diyos sa Biblia. Tingnan natin ang verse 4 na aking iniuto sa inyong mga ninuno ng araw na aking inilabas sila mula sa lupain ng Ehipto, mula sa hurunong bakal na sinasabi, makinig kayo sa aking tinig at gawin ninyo ang lahat ng iniuutos ko sa inyo. Sa gayoy, magiging bayan ko kayo at ako'y magiging inyong Diyos upang aking maisagawa ang aking ipinangako sa inyong mga ninuno na bibigyan ko sila ng isang lupaing dinadaluyan ng gatas at pulot, gaya sa araw na ito. Nang magkagayoy, sumagot ako, Amen, O Panginoon. Verse 6 At sinabi ng Panginoon sa akin, Ipahayag mo ang lahat ng mga salitang ito sa mga lungsod ng Juda at sa mga lansangan ng Jerusalem. Ano ang dapat na gawin? Pakinggan ninyo ang mga salita ng tipang ito at inyong isagawa. Hindi ba nito tayo tinuturuan na sundin ang mga ito? Verse 7 Sapagkat taimtim kong binalaan ang inyong mga ninuno ng araw na aking iahon sila sa lupain ng Ehipto at patuloy ko silang binabalaan hanggang sa araw na ito na aking sinasabi, sundin ninyo ang aking tinig. Sa ibang salita, hinatid natin sa kanila ang salita ng Diyos na nasusulat sa Numbers chapter 9 na sila ay ititiwalag sa bayan kung hindi nila ipapangilin ang Paskwa. Gayunmay hindi sila sumunod o ikiniling man ang kanilang pandinig. Kundi lumakad ang bawat isa sa katigasan ng kanyang masamang puso. Kaya't dinalako sa kanila ang lahat ng salita ng tipang ito na iniutos kong gawin nila, ngunit hindi nila ginawa. Ano ang naging resulta? Ang mga salitang nasusulat sa Jeremiah chapter 11 verse 3 na sumpain ang taong hindi sumusunod sa tipang ito ay pinataw sa kanila. Verse 9 at sinabi sa akin ng Panginoon, may sabwatang natagpuan sa mga kalalakihan ng Juda at sa mga mamamayan ng Jerusalem. Sila'y bumalik sa mga kasamaan ng kanilang mga ninuno na tumangging ano? Kahit na ipinakita sa kanila ng Diyos ang kanyang maalab na puso na ipangilin ng Paskwa, sila ay tumangging makinig sa aking mga salita. Sila'y nagsisunod sa ibang mga Diyos upang paglingkuran ang mga iyon. Kaya dahil ang mga simbahan ngayon ay hindi nagdiriwang ng Pasko kahit na sumisigaw sila ng Panginoon Panginoon sino ang sinasamba nila Sinasamba nila ang diyos ang araw sa pamamagitan ng linggong pagsamba Pasko at pagsamba sa krus Kaya sinabi ng Diyos na sila ay nagsisunod sa ibang mga diyos upang paglingkuran ang mga iyon sinira ng sambahayan ng Israel at ng Juda ang tipan na aking ginawa sa kanilang mga ninuno Verse 11, Kaya't ganito ang sabi ng Panginoon, Narito, ako'y ano? Magdadala sa kanila ng kasamaan na hindi nila matatakasan, bagaman sila'y dumaing sa akin, hindi ko sila papakinggan. Kung magkagayoy, hahayo at dadaing ang mga lunsod ng Juda at ang mga naninirahan sa Jerusalem, sa mga Diyos na kanilang pinaghandugan ng ensenso, ngunit hindi sila maililigtas sa panahon ng kanilang kagipitan. Tinatag ng Diyos ang kautusan ng buhay para buksan ang daan pabalik sa langit para sa mga makasalanan na nagkasala sa langit at na pinalayas pababa sa lupang ito. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang mga pagsisikap na ipaalam ito sa buong sangkatauhan, tumanggi silang makinig. Sa mga araw ngayon, nangingilin ang mga tao ng linggong pagsamba linggo-linggo at ng Pasko ng isang beses sa isang taon. Dahil ang mga walang katotohanan ng gawain ito na pagsamba sa Diyos Diyos ang araw ay nangyayari sa mga simbahang nag-aangking naniniwala sa Diyos. Dapat nating ipaalam sa lahat ng tao sa panahong ito na tinutukoy ng Diyos ang kanyang bayan mula sa mga hindi. Ang matuwid na Diyos ay nagbibigay ng pagkakataon sa lahat ng tao ang lahat ng katuruan ng Diyos ay mahalagang salik na tumutukoy kung tayo ba ay bayan ng Diyos o hindi at kung tayo ba ay kwalipikado para sa makalangit na pagkamamamayan o hindi. Kaya hindi natin kailanman dapat nakalimutan ang mga ito. Umaasa ako na sa pamamagitan ng Biblia, ang mga miyembro ng Zion ay mga ngaral ng kalooban ng Diyos. Na kung nais ng sinuman na maging bayan ng Diyos, dapat siyang magdiwang ng Paskwa. Ipinapanalangin ko na sa paggawa nito, ang lahat ng pamilyang nasa pananampalataya ay pagpapalain at ang lahat ng ating kapatid sa Zion ay tatanggap ng mas maraming gantimpala sa langit. Dito, nais kong tapusin ang sermon. Maraming salamat.